May kalapati oh, naligaw oh. Ang bait naman niya. Bait naman niya oh, walang kasama. Yan, dito na po tayo sa may Cuenca. Bundok ng Makulot. Dito po tayo sa baba. Ayan po yung lawa ng Taal, mga idol. Kung makikita nyo po yon, ang bayan ko po ay bayan ng Agoncillo. Andito po tayo ngayon sa Cuenca. Ayun po yung lugar namin, oh, sa kabilang dagat na yun. Doon kami. National Road dito, National Road. Iikot ako dyan. Pupunta doon. Panhulan, Agoncillo, Batangas. Yan po may mga palaisdaan na yan. Kung mapapansin niyo yung mga palaisdaan na yan. Yun po ang Barangay Subic. Ang Tagaytay po, ayun, ang Tagaytay, yung taas na yun. May malapit sa ulap na yun. Dito naman po yung Talisay. Sa likod ng bundok na yung Talisay. Dito naman po yung Tanauan. Sa likod na ng bundok na to, Tanauan, Batangas. Lawa ng Taal. Kalmado ang ating bulkan. Si Bulkan Taal, kalmado na ngayon. Thank you. Sana lagi ka ng ganyan. Malamig ang hangin dito. Hindi po na tayo nakapasok doon sa entrance ng Makulot. Kasi pinagbabawal po ngayong umakyat doon. Kasi protected area po yan. Bawal po ang munang pumasok. Titingnan po natin yung sa may lawa ng Taal. May kalapati oh, naligaw oh. Ang bait naman niya. Bait naman niya oh, walang kasama. Lumapit kaya sa akin to? Baka palapit sa atin to. Mabait siya oh. Tingnan natin kung lalapit sa atin. Ang bait niya. Wala siyang kasama. Kung mapapansin niyo, meron siyang ano, singsing. Ibig sabihin, kinakarera po yan. Kinakarera po yan. Siguro na mahinga muna siya bago umuwi. May singsing siya. Ang bait niya. Hindi siya, ano kaya kung sumama kaya sa akin to? Pauwi. Kaya bawal hulihin to eh. Kasi may may-ari. Tingnan natin, try lang natin tapos pakawalan ko ulit.
Oh, hello. Hello, hello. Hello, hello. Halika. Kaibigan. Huwag na lang. Kasi bawal hulihin niya kasi may may-ari niya. Mabait ang ano dito, ibon. Kaya, masarap dito, malamig. Magandang pasyalan to, tahimik, may peace of mind kayo dito. Para ma-relax po kayo. Dito lang po ito sa paanan ng bundok ng Makulot, sa Cuenca, Batangas. Ayan po. Maaga pa lang po ngayon, alas 7 ng umaga, kaya wala pang tao. Marami namamasyal dito. Lalo na pag weekend. Wala pang bayad dito, walang bayad. Libre para sa lahat. Meron pa ditong bababa, kaya lang. Hinihingal ako ah. Meron dito pababa, kaya lang masyadong mababa na. Tingnan natin sa baba. Ito. Dagat. Dagat ng Taal Lake. Kitang-kita mo yung buong karagatan.